Isa. Not... Pamahalaan ay ang pagpapabuti ng sistema ng transportasyon sa bansa. Kung ang plano ng gobyerno na ayos ang mass transportation system kabilang ang pagsusulong ng mga proyektong pang at pagbabago sa polisiya. Okay siya kasi since nga magduduktong-duktong, hindi na siya yung parang puputol-putol ka kung saan ka pupunta. Isahan na lang parang point A to point B. Hindi ka tulad ng kunyari, uh, sasakay ka pa sa ibang ano MRT LRT ganun so mas mapapadali ang ano bilang isang computer mas maganda kasi magiging mabilis na ang pagarang ang mga, uh, mga pasahero mapapabilis na pagpunta nila sa mga patutong kasi hindi na siya matatrapik saka isa pa nasa global na tayo kaya kailangan may, may improvement at may development na tayo ah, Ang na siguro yung mga tuloy-tuloy na katulad ng mga nagkatrabaho para sa ano na rin, yung pamasahe-pamasahe. Misa kasi nakakapamura kapag isang sakay lang, dire-diretso na. Para po maiwasan ng traffic, dapat po dire-diretso ang gawa ng mga kansada, hindi po yung putol-putol. Dapat dire-diretso. Sa kabuuhan, patuloy ang pagtahak ng Pilipinas patungo sa pagpapabuti ng sistema ng mass transportation sa pamamagitan ng mga proyektong pang-imprastruktura modernisasyon at pagsusulong ng alternatibong paraan ng transportasyon inaasang mas mapapadali at mapapabilis ang pagbiyahe ng mga mamamayan sa buong bansa Oyan mga KSRP napanood po natin, ha? ang naging pulso ng bayan patungkol po dito sa pagpapatayo ng mass transport system bilang solusyon sa matinding traffic. Napaka-sakripisyo naman. Ano. Alam mo, well nung college pa lang tayo naalala natin Siyempre, wala pang sasakyan nun, nagko-commute ka eh talagang sakripisyo napakahirap po mm -hmm. no parang nakikipagdigmaan mm -hmm. eh kada sasakay ano? lalo I'm na sa commute. mga kababaihan kasi kami mga kalalakihan pwede kami sumabit sa jeep makipagbunuan uh, sa pagpasok sa mga mass transport system pero dahil nga po sa kakulangan ng transportation lalo na pagdating sa infrastructure no mm -hmm. uh, wala tayong masyadong alternatibo mm -hmm. Medyo delay dahil marami pong administrasyon ang lumipas pero wala namang mga ginawang mass transport system. Ito recently sa katatapos lamang na administrasyon, um, build, build, build. Ngayon susunda naman ang BBM o Build Better More. Umasa po tayo na magkakaroon na ng mga pagbabago pagdating sa ating transportasyon, mass transport system, kagaya sa ibang bansa. Yan na po ang patutunguhan nating direksyon ngayon. Ilan nga sa talagang inaabangan na ng taong bay? Pagdating sa usapin nito, ito yung North-South Commuter Project, LRT Line 1, Cavite Extension, at ito yung Metro Manila Subway Project. Ilan lang po yan sa mga big infrastructure projects, mga may pakatungkulan sa mass transport system na magpapagaan po ng everyday commuting experience ng ating mga kababayan. Kasi alam naman natin na time is money, time yeah. is currency. Kapag ka nasasayang ang ating oras dahil sa matinding traffic, marami pong nasasayang na pera na sana po ay atin ang kinikita pero tayo po ay na-extract sa traffic. Kaya hindi tayo agad nakakapagtrabaho. Ang mm -hmm. estimate nga eh, nasa 3.5% billion pesos ang daily loss dahil sa matinding traffic. So kailangan na po talaga ng agarang solusyon dyan. At ang nakikita po nga solusyon dyan ng administrasyon ay ito po nga mass transport system. Well, daily loss, billions of pesos. Hmm. Sinabi na rin niya ng ating Pangulo. No? Well, hindi lang sa sa pagkukommute ng ating mga kababayan o yung mabigat na traffic ko, nagkukos ng delay sa delivery of goods. Mm -hmm. So yan din ang nagpapalala. So sa ating mga kababayan, it would take time. Dahil mahirap naman talagang uh, Uh, tapusin ang construction yan. Pero hindi lamang po tayo ng konte basta ang importante, nasimulan na natin yan. At hanggang dito na lamang po muna ang ating talakayan patungkol po sa mga aktibidad ng Pangulo. Dito lamang sa so Mr. President on the Go.